<clears throat> Kaya tayo, pupunta tayo na.
Nag-moist na yung mukha mo.
Ha?
Nag-moist. Nag-moist.
Sige, okay sa loob yan. Sige, punta na ako. Punta tayo ng dapat Baler. Kaso nagbago ang schedule. Pupunta tayo ngayon ng Pantabangan. Kasama natin si Sir Nilo na ride ngayon. Puntang Pantabangan. Meet up namin sa Lake Farm. Nandito na siya, nandito na siya. Ayun siya, nakapark na siya dito. Ay, hindi, hindi sa kanya yan.
May angkas. Ewan lang, pagka matagal na siguro nagmumotor, nasasanay na rin siguro. Mahirap motor, ano? Ako nahihirapan pagka mayroong OBR eh, may nahihirapan akong mag-balance konti eh. Lalo na pagka yung mabagal yung... Hindi ba tayo kaliwa? Ay, kanan? Kanan. Oo.
Ah, oo. Pero meron din daan dyan eh. Na, oo. Ito na lang sa kaliwa. Kasi bukid yung dadaanan natin yun. Pero simentado. Itong diretso. Itong diretso na yun.
Oo. Hindi, kasi change oil ko lang eh. Pero nung pan tayo, 535 ako eh. First, Opo, sir.
Gimbal na to, no? Okay na yan, okay na yan. Baka umawas eh. Kailangan talaga mayroong waist bag eh. Mahirap magsuksok ng wallet eh. May bulsa? Merong bulsa kaya lang mababaw eh.
Tama na.
Oo. Ah, lumilim ka? Naka. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Okay. Tara.
Pagka nagpalit na pamili. May pa yata yun. Hindi pa ako marunong sa banking, banking, nag-overshoot ako. <laughs> Yung stock. Hindi ko alam kung anong brand eh. Hindi ko pa nakita. So, makapit naman siya. Ganito yung daan. Mapuno. Ha? Oo. Pagka, oo. Iingay itong lugar na to pagka dumaan ng mga big bike, big bike dito. Yung walang plate. Ah, oo. Hindi kagaya sa kung ano, sa tubig. Minsan may makikita ka sa unggoy sa gilid eh.
Mapuno. Ha? Ha? Iingay itong lugar na to pagka dumaan ng mga big bike, big bike dito. Yung walang plate. Hindi kagaya sa ano, sa tubig. Minsan may makikita ka sa tubig sa gilid.
Laki ng tubig ngayon.
Daan ng punta nila, sir? Sa lake, sir? Hindi po nakakadaan ng sa landslide, maglalakad po. Kami din po. Ha? Sa taas. Wala, hindi rin po talaga makakarating.
Yung motor hindi kaya, tao kaya.
Tao lang po, maglalakad talaga kayo.
Hindi ko kayo mag-park.
Magpapark lang po kayo rito sa labas.
Dito kayo magpa-park. Lalakad lang po kayo.
Pero yung dyan sa Bali, hindi na taga Bali.
Hindi rin po, dito lang din po ang guest.
Ah, wala. Sira ho yung
Oo, sira po talaga. Kahit po yung guest namin, nagpapark lang po sa labas.
So, pati yung Bali, sarado. Pati yung Bali, sarado.
Bukas po, kaya lang yung design, naglalakad lang din.
Ah, maglalakad din sila.
Oo.
Ah, sira yung Bali.
Oo, sira po talaga, landslide. Kaya yung guest namin, nandito lang po sa labas ang sasakyan.
Eh, wala. Hindi tayo makakabili ng kwan.
Doon na lang tayo kay ano.
Saan? O, doon na lang tayo.
Ano nga po pinili nila dito?
Lake Park. Lake Park. Lake Park.
Sarado ba? Sarado.
So, ngayon sa Lake Farm. So, ito yung makikita nyo na view dito. Ayan.
At dun sa pinuntahan namin kanina, sarado kasi daan eh. So dito tayo punta ngayon sa dito. Ito yung lake farm. So may ginagawa dito. So ang entrance dito ay 100 per head. Tapos yung parking, dahil nakamotor lang naman kami, 20 pesos lang yung parking. Yan. Pang anong tawag nito? Instagram. <laughs> Kaya mamaya magpapalipad tayo ng drone dito. Yung drone natin, hindi pang cinematic, pang walwalan. Sayang, Sir Nilo, hindi ka dagdala ng kwan eh. Ng drone, no? Yan. So, yan, makikita dito. Yan. Pwedeng kwan dito. Pwedeng, ewan ko lang kung pwedeng maligo dito. May swimming pool sila dito eh. Yan. Sir Nilo, doon kaya tayo? Doon tayo. Medyo malilim doon, no? Doon tayo. Wala pa silang menu, no? 10? 10 ba? Lipat kami. Medyo mainit dito sa lugar na pwesto namin. Lipat kami doon sa may malilim. Nakita ko doon. Table na medyo malilim-lilim. Ayan, oh. Basa ba? Dito na lang. Ayan. Ayan.
Ito sir, tocino, tapa, ba.
Ah, okay. Tapa na lang.
Okay, sir.
Ha?
Pork. Yung pork tocino.
Tapa and halo-halo nyo available na? Hindi pa. Check ko lang.
Yun sa akin, pork tocino.
Pork tocino. Available dito. Pork tocino.
Balik coffee sir. Pwede po.
Ano po? Fruit cake. Fruit cake po.
Ay, hindi alam. Wala pang ano?
Wala pa.
Fruit cake na lang.
Ito sir, coffee din po tayo.
Fruit cake.
Repeat order ko lang po isang tapa tsaka isang tocino po.
Mm.
Fruit shake.
Pampabata yun.
Ano to? Dragon fruit? Hindi.
Ah, watermelon.
Ah, watermelon.
Di naman maasim yung strawberry niya.
And this.
Kaya sa akin strawberry na lang.
Eh, sir, not available po pala sa kusina.
Wala.
Wala na kayo sa taas ba?
Ayan.
Matcha.
Ay, pares na lang kami.
May matcha kayo.
Matcha, meron po kami matcha latte, isa sa nandun. Meron pong hot, meron pong cold.
Sige, yung hot na matcha. Maliit lang.
Hot strawberry
Hot siya.
Oo, strawberry.
No?
Strawberry.
Next week.
No sugar naman po yun.
Ah, no sugar?
Ayan po. Eh, sir, may drinks po kayo?
Yung strawberry.
Kahit later na lang po yung payment.
Oh, later na lang. Kunin lang namin gamit ha. Ando kami sa akon. So, hindi pala pwede ilabas yung food dito lang sa eh, nandun yung gamit namin sa labas, baka mawala. Andun pa yung drone. Kaya kon muna, labas muna tayo. Yan.
Ano yung dito?
Kaya nga.
Pwedeng umano dyan. O may bayad ang atin.
Ewan ko. <laughs> Tanong natin mamaya. So, hindi namin alam kung ano purpose dito. Pwede naman dapat kumain dito dahil ano ang purpose ng table na yun. So dito tayo ngayon sa kwan. Mamaya magpi-picture-picture tayo ang Instagram. Late na ang serve nila dito. Breakfast namin. Ay, hindi na pala breakfast. Lunch na to. Lunch na pala to.
Pansandalian. Buti nga yung jacket mo, merong mesh. Sa akin, ramdam ko na yung pawis ko eh. Ramdam ko na yung basa na pawis ng long jersey ko eh. Ano ba yung pinagkakarwas mo dyan? Yung ini-spray? Okay ba yun? Hindi yung power spray na compressor, yung bubbles lang nakikita sa Shopee. Yung pang-spray lang na parang foam cleaner, parang gano'n. Pangit yun. Ah, okay.